Claudine Barretto, bago ito pumasok sa kanyang premiere night, nakipaghalubilo muna sa kanyang mga kaibigan na naghihintay sa kanya kasama ang kanyang mga anak na sina Ariana at Noah.
Claudine solo.
Papasok na si Claudine sa venue ng premiere night ng The Magic is Hurt kasama ang kanyang mga anak. Habang naglalakad ito sa red carpet, isa-isa niyang kinamayan ang kanyang mga fans.
Kaya, say say ko kami.
Maraming mga fans at supporters ang nag-aabang ni Claudine sa premiere night ng When the Magic is Hurt nang makita ang aktres ng personal. Umakyat na sila sa stage kasama ang kanyang mga anak na sina Ariana at Noah Barretto.
Hi, Clyde!
Pagdating ng aktres sa stage, binigyan naman ito kaagad ng bouquet of flowers at ang kanyang anak na si Ariana.
Maraming salamat po na nandito kayo ngayong gabi um, para suportahan niyo kami sa When Magic Hurts. Happy, happy Mother's Day po sa lahat ng mga
Ayon sa aktres, ito ang kauna-unahang pelikula ng kanyang anak na si Ariana Barretto, ang When the Magic is Hurt.
Aakit sila. O, yan, yan. Upo muna natin si Naklaw.
Pinakilala ng M C ang mga cast ng When the Magic is Hurt, unang-una si Claudine at ang kanyang anak na si Ariana.
Palakpakan po natin, mga kababayan, Miss Claudine Barretto and her daughter, Ariana Barretto.
Kaya dahil dyan, Miss Claudine, ito, kailangan din natin tawagin si Madam Filipina Magtalas.
Bago pinaupo si Claudine at ang kanyang mga anak, nagpicture taking muna ang mga cast of When the Magic is Hurt.
Kaya, kaya, smile.
Pagkatapos ng picture taking, umupo naman sila ni Claudine habang nagsasalita ang ibang cast ng When the Magic is Hurt.
Uh, hindi lamang po sa akin, sa aking pamilya at sa lahat po ng cast ng uh, uh, When Magic Hurts. Uh, kung napabatid niyo lang po, gano'n po kahirap.
Successful ang premiere night ng When the Magic is Hurt. Tumayo silang lahat at kinanta ang Got to Believe the Magic, ang kanilang theme song.